Ang kailangan nila ay malaki-laki, yung medyo malaki-laki. Mga siguro ang hanap nila mga 10 bloke pataas, mga 15 ganoon. Kaya hindi natuloy. Yun po yung ating update ngayon sa Triple Z. Ngayon, ang balita dito, nahuli daw to sa Polillo Island. Oh, dapat mga Pilipino nagtutulungan.
Oo, nagtutulungan dito, dito lang.
Gawa ng paghalimbawa sila naman ang mamiwas dito sa atin, Hindi naman tayo nagbabawal, di ba?
Oo. Oo.
Okay. Paano natin makikita? Di ba? Ay, saan eh? Oh, naalala niyo mga kasuyo, yung kasama natin to.
Ay,
<laughs> Nakawala yung tuna.
Oh.
<laughs>
Ayaw. Ay, yes, sa akin ito.
Yan, unahan ka ni Arnold.
Ay, mga kasuyo, salamat dito.
<laughs> Ganda ng kahoy mo, boy. Pwede natin gawing pambangkayan, boy. Huwag mo ikabit yan. <laughs> Yan, mga kasuyo, magandang hapon. Hindi muna ako magla-live. For content muna tayo about ito sa Triple Z. Kasi po ay hindi po natuloy yung pagbenta nito. At yung sabi ng bibili ay na maliit daw. Gawa ng yung sa kapitan ang nagdesisyon na maliit daw, naliliitan pa yung kapitan. Pero yung may-ari walang problema. Yung sa magdadala lang kasi wala namang alam yung bibili eh. Kasi ipapagamit lang din niya eh. Medyo maliit daw mga kasuyo, medyo ang kailangan nila ay malaki-laki, yung medyo malaki-laki. Mga siguro ang hanap nila mga 10 bloke pataas, mga 15 ganoon. Kaya hindi natuloy. Yun po yung ating update ngayon sa Triple Z. So ngayon, ang plano ko nito, baka bukas papatulong ako kay Kuya Vic. I-change oil ko. Kung maaari, palitan ko na ng tawag nito, ng LC para gamitin na natin ang pag-adventure. So yun. Bali ang mangyayari pala nito mga kasuyo ay pagbigyan tayo ng pagkakataon nitong buwan na ito na may lantap, ay ako ang lalaot. Isasama ko yung kapatid ko at si Amigo Vic ay paluwas na siya ng Subic. Gusto na sanang umalis ay sabi ko hindi pa naman ikaw makakalaot doon kasi yung kanyang sasamahan ay nasa laot pa, matatagalan pa bago umuwi.
Kaya sabi ko, bago ka umalis, atin mo nang i-change oil, tapos palitan ng LC. Sasalpak yung bagong LC. At ako na ang gagamit nito. At isasama ko yung kapatid ko. Paano na lang ang ating kwan, makukontent natin masyado. Basta abang-abang lang. May plano tayo dito. Pero ito tuloy-tuloy pa rin ang post na naipost ko ito. Kung may bibili at kuan, ating pag-aralan kung talagang hindi na ito, kung hindi mabenta, ay tutuloy ko pa rin ang gamit ito. At least hindi na tayo gagastos ito at gagawa ulit ng bagong bangka. So yun nga lang, tuloy pa rin ang plano. Magiging adventure nito mga kasuyo sa Triple Z. Ayun. Yun lang po yung update mga kasuyo. Dito yung aking mga junakis. Oh. Nako. Nagtatampisaw na. Shout out vlog. Shout out. Shout out ikaw. Shout out ikaw. So yun, magandang hapon sa lahat. Pasyal ako doon kina Rapi. Nagbabaklas ng bubong si Raps TV Vlog. Paibas pala ngayon mga kasuyo. Ganda ng panahon. Bali, napag-usapan namin ng utol ko ay sasamahan namin ng lambat. At meron siyang lambat doon na 1 kilometro. 1 kilometro ang haba. <laughs> Layo nun. Sasamahan natin ang lambat para maiba naman yung adventure natin, yung magiging content natin. Hindi na lang puro isda na pang barilis. Baka itong nangyari na baka this summer ay hindi ko nalalautan niya ng pangbarilis. Ilalautan ko na lang lagi ng kanyan. Basta't mag-click tayo. Dayuhin, ikutin natin ang buong pulilyong iyan. Kung saan tayo tatama. Yung mga nambuburaw dito. Maganda yung panood ko yung kay Kasuyo Bido na bangka, ganito rin style oh. Gagastos ka talaga ng mga 50 mil. Ito naman, kinamusta ko si Paring Adonis ay hindi pa raw sila nag-umpisa. Pagmumuntahe dito mga kasuyo.
O kailan ito matatapos. Up! Yeah. Ganda talaga ng lutang nito. Baltaw na baltaw pa. Ganang wala pang makina eh. Makikita lang ang finish ng lutang na yan pagka pantay na pantay pati palangoy oh. Ang ganda ng pagkayari talaga ni paring Adonis. Matindis, paring Adonis gumawa. Bago umalis si Amigo Vic ay akin muna igagayak yung makina, pakikindusinin ko. Gawa ng palitan ng filter. Ayan, may pamalit naman, nakahanda na yung pamalit ko na filter, langis, pati yung timing belt. Kuwan ko na rin. Papalitan ko na rin, bago. Gawa ng luma na yun ay. Maski sabihin natin makapal pa yung ngipin-ngipin na yun, pwede na natin palitan ng bago para maganda. Musta natin si Raps. Namimiss ko si Raps TV Vlog eh. Ito pala mga kasuyo yung buyer. Ito yung resort niya. Ayan, GMA. Yan yung resort niya, yung sa buyer. Naliliitan siya. At mga ganong kalaki. Ito. Yan ang gusto niya. Yan ang gusto ng kapitan. Yan ang gusto ng kapitan. Magiging kapitan niya. Ayaw niya yung ganong kaliit sa akin. Maliit pa daw eh. Gusto niya malaki. Ito yung kay Raps TV Vlog na nabinta. 30,000 ang pagkabili. Ngayon, ang balita dito, nahuli daw to sa Polillo Island at nagka-trespassing. Multa daw ng 7,500 mga kasoy. Ewan ko lang kung anong update na dun sa nagdala nito at dun sa na may-ari. Ewan ko lang kung na tubos tinubos yata ito kasi na-impound eh.
Rapi bike, pagawa siya.
Anong balita nito? Anong balita doon sa bangka ni nung nabenta ni na
Mabuti gani kay gitawagan si ano yung
na-impound niya na, na-impound.
Oo.
Tapos
Unya gitawagan si ano si Ang mayor natin dito.
Mayor. Oh, si LA.
LA.
Oh.
Tawagan si LA.
Oh.
Ito yung si LA nga. Ay, bitawan mo yan. Kay mga tao ko yan.
Yeah.
<laughs> Sabi ang bantay dagat, <laughs> ang kapitan, aba, ay wala tayong magawa nito. Ay kan Mayora utos ka, well, pamangkin pala yung may-ari yung bangka ni <laughs> Kuana, ni Roel.
Hindi.
Oh, pamangkin pala yan. Magpinsan.
Oh.
Magpinsan pala si Mayora nito, si LA o si yung abroad. Bitaw mo yan. Ay titingnan mo na kung anong bawal dyan sa bangka.
Oh.
Eh nylon lang, wala pangaskas lang o pangkuan panundak.
Oh.
Ang mga gamit wala na may mga paputok.
Oh, walang paputok.
Walang paputok. Ay wala palang illegal ito.
Kaya nga nag-illegal entry lang.
Oh, kung illegal entry, eh, kung tuwa sa labas, Sa abroad.
Oh, sa abroad. <laughs> Oh.
Punta dito yun illegal entry. Ay dito lang tayo sa Pilipinas.
Kaya nga.
Taga rito lang.
Bakit eh pinagbabawalan ng mga yan?
Walang kaso nga illegal entry.
Wala namang
Eh, taga puro Pilipino lang dito.
Oh. Dapat mga Pilipino nagtutulungan.
Oo. Oo, tutulungan dito lang.
Gawa ng paghalimbawa sila naman ang mga wiwas dito sa atin, hindi naman tayo nagbabawal, di ba?
Oo. Oo. Andito lang sa area Polillo, Visayan Village, Quezon Province. Yun lang dito mga kapalaot. Pero ibang mga lugar nga mapunta dito, yun ang bawa kuan, illegal entry.
Yun.
Oo.
Mga kasayo, pinapaalam lang namin, gawa na yung bayan ng Polillo, napakahigpit niyan.
Oo.
Once na ikaw namiwas dyan sa area nila at pumasok ka doon sa siguro mga may patakaran sila parang hanggang sa milyahe.
Mga kuan na. Oo, sa dahi kay mga gitawag nga 2 milya, ato milya, 1 milya.
Mga sabihin natin hanggang 2 milyahe, pagka nakapasok ka dyan,
Huhulihin nila.
Huhulihin ka at pagka namiwas ka, ay wala namang illegal na kuwan.
Wala namang illegal nga.
Wala namang pasabog, walang dinamita. O, yan ang illegal.
Oo, hindi illegal.
Pero pag namimiwas ka at naghahanap buhay ka ng marangal, ay dapat ay pagbigyan, di ba? Walang higpit-higpit.
At saka yung sinasabi sa ilang bantay dagat nga kapitan sa bantay dagat, pinakahipi kumbaga, eh mosabi nga illegal entry. Ay hindi naman matawag nga illegal entry gawa ng Pilipino lang. Ang illegal entry, kung ang Pilipino nakapunta sa gawas na nagpalaot sa ilang area, yun ang illegal entry.
Oo, yun. Yun ang trespassing.
Oo.
<laughs>
Ay,
Naalala niyo mga kasoyo, yung kasama natin to. <laughs> Nakawala yung tuna.
Oh.
<laughs> Iisang piraso na nga lang sana ay. Nakawala pa.
Oh, wala pa eh.
Sakit sa ulo yung gawa-gawa. Ay, ano nang hasi mo ngayon?
Ha?
Ano nang hasi mo? Wala kang laot?
Nakapalaot din sa kwan. Kami uban na nga doon, kami kasamahan. Sa kang kwan ako ay. Yan, ang bangka ka malaki kan kuwan, ini kang
Ah, Akala ko'y kasama ka doon sa Buburaw.
Kasama nga ka, kasama ako, hindi ako sumama sa pagpalaot na doon, doon na lang ako sa agta. Kay
Ay, may kasama ka sana huli.
Hindi na, sila lang.
Ah,
Nagpaiwan man ako sa
Ibig sabihin, tumakas, tumakas ka na.
Tumakas na ako, wala, wala pa mangyari.
<laughs> Ibig sabihin, inunahan mo na ng takas kaysa makulong.
Oo. Oo, unahan ko na lang plano.
<laughs> Mais ka talaga ba? <laughs> Mais ka.
Oo.
Marunong.
Hindi ako sumama.
Ay di ang ginawa mo, tumalon ka tapos naglangoy. Pauwi dito. <laughs> Sakit sa ulo ang gawa mo. Ano to? Bagong kwan?
Oo.
Mamaya tayo doon si Raf. Boy! Hoy!
Si, oh, nagpagawa.
<laughs> Hindi! <laughs> Si Raps TV Vlog. Dito muna tayo. Tingnan natin kung maraming huli. Oo, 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 mamaya. Walang ma-placing, walang ma-placing.
Wala, titingnan ko.
Oo.
Ay, konti lang.
Buksan mo, malaki. Paano natin makikita? Ba? Ay, saan eh?
Wala makabulo.
Oh, tig-isa lang kayo, tas sa'yo buntot, sa'yo ulo. Oh.
Dito rin, tig-isa tayo dyan.
Oh. Isa. Wala na, wala na.
Wala, maliliit.
Maliliit ang huli ni Kuya.
Malaki na eh, okay na eh. Kini, oh, ini pang ihaw.
Dito. Ay, yes, sa akin ito.
Yan, unahan ka ni Arnold.
Ay, mga kasuyo, salamat dito.
<laughs> Nakaburaot pa yung hindi nakabuhat, ano.
<laughs>
Ito pa yung dati mong bangka. Ah, ito yung dati mong bangka, binenta mo na. Mas malaki yun, mas malaki ito o mas malaki yun? Oh, mas malaki ito, ano. Ayos eh. Mga ilang oras ka na itong dali mo ito, ha?
Maghapon.
Simula umaga?
Oo.
Ii.
Simula umaga.
Talagang patyagaan lang din talaga mga soyo, no? Ito yung may mga dito.
Pang-isa, Pang-ihaw. Pang-isa. Pang-ihaw.
Pinagbigyan tayo mga kasoyo, di.
Ito ay anong tawag ng isdang ito?
Bilog.
Bilog.
Mga bilugan.
Mga tulingan mga kasoyo ito. Pag lumaki ito ay may tawag to eh. Pag lumaki. Yung anong tawag nun?
Bilog lang talaga ito.
Hindi, may tawag pa sila nito.
Lalaki ito yung mga konla, mga 1.5, 2 kilo yung pinakamalaki.
Kaya nga, tulingang
Nakakaabot sa Pacific ito eh.
kalimutan ko, may tawag sila nito eh. May pang prito tayo mga kasoyo. Salamat ah.
Oh, sige.
Tingnan mo. Oh, di may mga kwan din yan siguro.
Mga kakuan din naman kami.
Mga pituhan eh siguro.
Ha? Baka wala.
Ay, pagka tumimbang ng mga kwan, mga 5 hanggang 7 ay di, hindi na lugi.
Ay, oo.
Tamang sambot sa gasolina at meron pang pambiling bigas at ulam.
May pambigas-bigas pa.
Right? Pambigas-bigas pa. Mga kasoyo, tinan mo ka. Tayo nakaulam ng di oras. Salamat ng marami.
Wala.
Dito.
Wala.
Naka-placing tayo.
Ilang piraso? Ah, bakit? Bawal pala dito pupunta?
<laughs>
Taga dito man ako sa Dinahican. Bakit sino magbawal? Sabihin mo sino magbawal. Walang pwede magbawal dito.
Ayos. Naka-placing tayo. Punta natin si Raps TV Vlog mga kasoyo. Papalit ng bubong. Pang-ihaw. Taghirap ngayon sa isda. At amihanin. Ayos ah.
Kapitan muna namin ng pansamantala. Abuti kami ng gabi ay.
Bakit?
Hindi ba kaya tapusin yan?
Huwag lang umulan.
Oo, matigas yung kahoy.
Dapat ay matapos yan bukas hanggang maghapon at bugabog ng ulan, boy.
Ayari ito bukas. At dito!
Awan dito pala ng tres.
May nagbibidyo kayo pala dito. Uy, sana naman hindi tayo makapiright yan. Bibidyo kay.
Tunggal sa kabila.
Sabagay, hindi naman kahawig yung boses. Hindi tayo makakapira siguro yan pagka hindi kahawig yung boses. At lasing na yata yung kumakanta. <laughs> Tabingi na yung boses. <laughs> Madadali mo yung wifi mo, boy. Dapat tayo matakpan pala yan.
Oo. Para hindi gumulo.
Tawag mo na, brother. Dahil ang buya. Bubungan muna namin ng pansamantala.
Ganda ng kahoy mo, boy. Pwede natin gawing pambangka yan, boy.
Pabangka nga yan.
Huwag mo ikabit yan.
Ago, binabaril na.
<laughs> Ago pala yan.
Ago.
Bali, ang kabaak, boy, sa'yo lang.
Ha?
Ay, itong, yung doon sa kabila, sila na nakapagtapos.
Ay, hindi.
Tapos yung kabaak.
Tatapusin na rin namin. Hindi, hindi tapos yun.
Ay, hindi tapos yun?
Taas. Taas.
Oh.
Uy, ano yung anak? Anak mo balik.
Oy, mapako, mapako, mapako. Delikado pag napako, ang bata. Nakakapamali, nakayapak.
Maraming huli. Marami ka huli.
Oh, ayos na eh.
Bisaya.
Wala ko.
Maraming huli ka Bisaya.
Ah.
Tignan mo ka, oh. Huwag kayong mga maraming kasuyo ay huwag mo lagay dyan, boy. Baka diretso mo na doon sa kusina yan.
Baka mawala na eh.
Baka mawala pa yan, ay magsisi ka.
Bye boy, salamat boy!
<laughs>
Tatanggi na ako eh. Nagbibigay pa eh.
Ganun talaga pagka maraming tropa.
Yan, para lagi nga sa
Ayun, mga kasuyo.
Sige, lagyan mo ito.
Tamang kuwan lang tayo, gala-gala. Nakakaulam pa tayo. <laughs> Baba, bata! Baka mapako.
Trasa na yan, mga 3 araw lang eh. Ano kaya, sa tres? Wala na?
Ha?
Wala na yung tres?
Ano ba nga? Maulan na yan. Pizza tres, boy. Balik na ako, boy.
Ah, sige boy. Andiyan sila Sir Paul?
Ha?
Ano doon sila Sir Paul?
Hindi man ako naka-live.
Ah, na-vlog yan?
Oo, wala, content lang to. Tamang update lang. Hindi na matutuloy, boy. At iba na ang plano.
Tuloy na yung bangka.
Hindi ako nang gagamit. Mangingisdang bato na kami.
No?
Kami na ni Utol magkasama at si Kuya Vic ay paalis na yata.
Ay, mas maganda. Kay utol mo at magkakahulihan sa panukutan.
At saka yung kuha na, yung saka lambat, kasama lambat.
Ay, ganun. Ayun, maganda.
May isang ektarya silang lambat doon ay. Mahaba.
<laughs> Yan maganda, boy.
Kaya nga,
Walang huli doon pati. Nakarehistro bangka mo.
hindi tayo kami. Humalig.
Malig.
Yun. Kaulam tayo ng di oras. <laughs> So, mga kuan din to. Mga tatlong guhit. Isang ulaman. Di ba? Sariwa pa. Sipag ka lang dito talaga magala-gala. Dito pag nagbuhat ka ng mga ganito, pag may dumating, matik yun.
Pag may huli lang ha. Kasi pag walang huli, wala nang maibibigay sa'yo. <laughs> Kailangan masipag kang tumulong magbuhat. Yan. Pag maraming huli, ayan, jackpot ka rin. Kasi mabibigyan ka ng ulam talaga. Ayan. Big love shout out po sa lahat. Yan, content muna tayo. Hindi muna tayo nakapag-live. At wala tayong load. <laughs> Yan, shout out kay Sir Paul Lagueras, kay Brother Manny Pascobillo, kay Sir Jello M, kay Madam Mupan Fitness. Big love shout out po. Magandang hapon sa lahat. Yan, sino pa ba hindi nabanggit ko sa lahat ng mga nanonood ngayon? Mga silent viewers na, ha? Ay, sa bahay. Ayan, kaklase ng aking mga anak. Shout out. Mga magagandang bata. Hala, si Bia, oh. Sa tamang rumbo mo, Bia? <laughs> So, yun lang ang ating update, mga soyo. Pasensya na po doon sa ating mga araw-araw na puro lockdown na, wala tayong halos upload. Pasensya na po sa lahat. Babawi tayo. Itong kuha natin, bagong plano. Sana magtagumpay. Sana magkaroon tayo ng magandang panahon at pagkakataon. Doon tayo bubuylo. So hanggang dito na lang muna yung ating video, mga kasuyo. Maraming maraming salamat po sa lahat. Sa ating mga solid subscriber dyan, na walang sawang patuloy na nag-aabang sa ating bawat upload ng ating video. So abang-abang lang tayo sa susunod nating kabanata. At yun ang plano. Bago ko paalisin si Amigo Vic, papalitan ko ng bagong LC at change oil, timing belt, at itong kuan. Basta lahat na pwedeng ipalit, palitan na para kondisyon. Kasi ako na ang magdadala niyan. Yung kapatid ko naman, mga kasuyo, ay marunong yon magdadala ng bangka kasi nagdadala ng bangka dati yon. Kaya siya yung naisipan ko. Wala naman siyang trabaho. Kaya mas maganda para matulungan ko rin yung kapatid ko. So yun lang yung ating update. Salamat po sa lahat. Ingat-ingat po. Magandang gabi po sa lahat. Salamat.